Ngayong araw na to ay aalis na naman tayo. Bali day off nga namin pa lang ngayon. Bigla nga ang ligo, biglang bihis at biglang baba. Dahil nagchat sila sa Rolly na nandito daw sila sa may accommodation namin. At tinanong nga niya sa akin kung free time daw ba ako. May gusto daw kasi siyang puntahan at gusto daw niya kami isama. Ang nabanggit niya sa akin ay pupunta daw kami sa may bundok at saka sa may lake. O diba? Kahit nasa ibang bansa tayo, nakakapag-travel vlog pa rin tayo. Kagaya na nagagawa natin sa may Pinas. Ayan na sila mga karepa. At aalis na kami. Pero nilagay muna namin yung mga gamit namin sa may likod ng compartment ng kotse. Nagbaon nga pala kami ng mga pagkain. Siya nga pala mga repa, bago ako may umalis ay may sasabihin na si Sir Rolly sa inyo.
Tara na, mga karepa.
You know?
Nagsipagsakay na nga kami. Yung mga girls nga pala ay nasa likod ng kotse at ako naman ay nasa harap. Dahil sabi nila Sir Rolly at Ma'am Sylvia para daw makapag-vlog daw ako at mabidyohan ko daw yung mga dinadaanan namin. At siya nga pala mga repa, ang mga kalsada dito ay maraming mga puno at talagang konti lang ang mga dumadaan na sasakyan. Kinagandahan pa dito ay meron silang bike lane, kaya kahit mga bata at mga matatanda, safety and safety magbike sa may mga kalsada. Tapos kapag naman napapagod na sila, meron din mga upuan dito at makapagpahinga sila. Pagpasensya nyo na naman yung boses ko mga repa, ilang araw na kasi ako may sipon. Medyo naninibago ako sa may klima dito dahil medyo malamig na. At nabanggit pa nga daw nila na malapit na daw mag-snow. Buti na nga lang nakabili na ako ng winter jacket ko. Talagang ready ready na ako para sa taglamig. Fast forward nga ay mahigit isang oras na yung binibiyahe namin. Akala ko ba short trip? Sabi ni Sir Rolly short trip lang pero long trip na to. Ayun na mga repa, nakikita ko na yung bundok. Tapos dumaan din kami sa may river. Itong lugar na nga pala na to ay Tarcal. Dito doon sa lugar na to ay matatagpuan ang The Great Jesus Statue. Ito pala yung sinasabi niya at dito pala niya kami gustong isama. Makalipas nga ng isa't kalahating oras ay nandito na rin kami. Sabi nila Sir Rolly hindi daw pwedeng iakyat yung sasakyan kaya lalakaran talaga namin. Dahil sa layo talaga ng lugar na to, napaunat talaga ako. Pumunta na nga ako sa likod ng sasakyan para kunin yung bag at yung ibang mga pagkain. O tara mga repa, samahan nyo kami maglakad paakyat ng bundok. Basic lang to mga repa, ayun lang naman yung aakyatin natin. Medyo malapit-lapit lang naman. <laughs> At siya nga pala mga repa, kanina nga pala ay naligaw kami. Bali first time lang din pala pumunta dito nila Sir Rolly at Ma'am Sylvia. Lalo na kami, first time din namin pumunta dito. Habang naglalakad at paakyat kami ng bundok, nafe-feel ko na parang nasa Pinas lang kami. Meron din kasing ganito sa may Pinas, sa may Monasterio di Tarlac at doon sa may Bulacan. Yung meron din mga one hundred step. Ito kaya ilang kayang step ang meron dito. Ayun, hindi na kami maliligaw dahil may nakaturo kung saan papunta, paakyat ng The Great Jesus Statue. Pero syempre dahil Pinoy tayo, magpicture-picture muna bago umakyat. Tag nyo nga sa comment section kung sino yung mga kaibigan nyong ganun. O ayun na mga repa, medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Habang paakyat nga ako, nakita ko si Sir Rolly na nakaupo na doon, nagpapahinga na. Sir Rolly, kaya pa ba? Magmula nga dito sa may nilalakaran namin, naaaninag na namin at nasisilip na namin yung napakalaking statue ni Papa Jesus. Pero sa part na to mga karepa, ay talagang hingal na hingal na kami at pagod na pagod na kami. Ano guys, kaya pa ba? Aakyat pa tayo sa may hagdan. Ito ang sabi ni Sir Rolly sa atin.
Pagod ako, mga karepa.
O, diba? Panis, nakakapag-Tagalog na rin sila. Tinuturuan namin sila mag-Tagalog mga karepa. At sila Sir Rolly naman, tinuturuan naman kami ng lingwahe nila. Kaya medyo nagkakaintindihan din kami. Dito ay nagsipag-upuhan muna sa mga bato para magpahinga. Dahil nire-reserve ni Sir Rolly ang kanyang lakas paakyat ng napakataas na hagdan patungo sa napakaganda at napakalaking statue ni Papa Jesus. Try natin bilangin mamaya kung ilang step to mga karepa. Pero ang magbibilang daw si Sir Rolly. Ano mga karepa? Game na. Pakinggan nyo ang bilang ni Sir Rolly.
Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing anim, labing pito,
Mali.
labing walo, labing siyam. Dalawang
Nagkaligaw-ligaw na yung bilang ni Sir Rolly. Pero minsan mga karepa, nakakapagbilang siya hanggang forty. Balik nga pala tayo sa bilang. Dahil nalilito si Sir Rolly magbilang, sinearch na lang niya sa may Google kung ilang bilang daw ang step dito.
Lang.
Parang nalulunod na ako.
Pagod. How many step?
Dalawa?
How many step? one hundred?
Thirteen.
one hundred thirteen step? one hundred thirteen step daw mga karepa. <sighs> Pero enjoy naman. Makasama na sa baba. Oh. Kaya po umakyat.
O ayun na mga karepa, at ilang hakbang na lang ay makakaabot na tayo sa may taas. At sa wakas, nakarating na rin tayo dito sa may pinakataas. Sobrang sarap ng hangin dito. Magmula nga dito sa may taas ay matatanaw mo ang napakagandang paligid. At eto na tayo mga karepa, nandito na tayo sa may The Great Jesus Statue. Kaya lumapit na ako para manalangin, humiling, magpasalamat sa mga dumadating na blessing at mga magagandang bagay na nangyayari sa buhay natin. Sa likod nga pala ng statue ni Papa Jesus, meron mga lavender at meron din mga lamesa at upuan. Pwede rin kayo ditong kumain kasama ang buong pamilya. Dahil napagod nga sila Sir Rolly at Ma'am Sylvia sa kakalakad at kakaakyat. Nauna na sila doon sa may upuan at lamesa. Pasado alas sais na ng hapon mga karepa at palubog na nga ang araw. Dahil nga iba nga ang oras dito at sa Pinas, naggagabi pa lang dito kapag mag alas otso. Kaya meron pa kaming time para kumain. Dalawang kutsara nga lang pala ang nadala namin. Kaya kaming mga Pinoy at Pinay, dating gawi, magkakamay kami. At sila Sir Rolly at Ma'am Sylvia ang pagkukutsarain namin. Ang dala ko nga palang pagkain mga karepa ay adobo at tinapay. Sila Ate Aisa naman, asadong manok at chichirya. Sila Sir Rolly at Ma'am Sylvia naman, gumawa naman sila ng shawarma at yung nasa loob ay chicken breast. O tara mga karepa, kain tayo. Mabanggit ko nga lang pala mga karepa, sa may comment section may nabasa ako. Bakit daw naging close namin sila Sir Rolly at Ma'am Sylvia? Gusto daw nilang malaman at kung bakit daw. O sige mga karepa, habang kumakain ako, ikikwento ko sa inyo. Nung meron kaming time para magpahinga sa may trabaho, tinanong kami kung sumasayaw daw ba kami. Tapos tinuro ako ng mga kasama ko sa may trabaho, mga kapwa natin Pinoy. At ayun, nagpatugtog sila, tapos napasayaw rin ako. Tapos may lumapit sa aking ibang lahi at hinamon akong showdown sa sayaw. Kaya ayun, nagtumbling-tumbling ako at pinakitaan ko ng the moves nating mga Pinoy. Nang matapos na ang sayawan, tinanong nila kung anong F B ko. Doon nga nila nakita na vlogger daw ako at sumasayaw rin. Kaya nung araw na yun, lumapit sa akin si Sir Rolly. Pinakita niya sa akin yung video ko na pinapanood daw niya. Lahat ng vlogs ko, lahat ng TikTok ko, pinapanood daw niya. Lagi na kami nag-uusap at nabigla na lang ako kinabukasan, meron siyang binibigay na gulay. Nung nagluto ako ng Bicol Express, binigyan ko rin siya at nagustuhan niya. Doon na nga nagsimula at tuloy-tuloy na ang pagiging magkaibigan namin. O ay na mga repa, alam nyo na. At ito pa pala mga repa, kaya tayo pinapakisamahan ng ibang tao tulad nila. Pinakitaan kasi natin sila ng kabutihan at bakit parang pamilya na ang trato nila sa atin. Dahil siguro panatag sila at magaan ang loob nila sa atin. Dahil na rin yun sa pinapakita natin na totoo tayong tao na humarap sa kanila at nakuha natin ang loob nila. Hindi naman kasi tayo papakisamahan ng tao kung hindi tayo naging mabuting tao sa kanila. Basta marunong tayo makisama, ganun lang kasimple. Habang kumakain nga kami mga repa ay pinapanood namin ang unting-unting paglubog ng araw. Napakagandang pagmasdan, nakaka-relax. At pagsapit na nga ng alas siyete ay medyo lumalamig na dito sa may taas ng bundok. Kahit nga naka-jacket ako, ramdam ko yung ginaw. Medyo magdidilim na mga repa, kaya di na kami nakapunta sa may lake na yon. Nang natapos na nga kami kumain at magpahinga, dali-dali na kami bumaba kasi meron pa daw kami pupuntahan. Dahil aakyat pa daw kami sa tuktok ng bundok, doon sa may cell site. Nang nakababa na nga kami, nilagay ko na yung mga gamit namin sa likod ng sasakyan at nagsipagsakay na nga kami kaagad para makabiyahe na. Medyo didilim na mga karepa, hindi na namin makikita ang napakagandang view mula sa may taas ng bundok. Habang paakyat nga kami, padilim ng padilim. Medyo kinulang kami ng oras mga karepa, pero okay lang yon. Nakapunta naman tayo sa may The Great Jesus Statue. O ayun na mga karepa, nakarating na rin kami sa may tuktok ng bundok. Medyo konting maliwanag pa naman, kaya magmula sa may taas makikita namin yung mga ilaw, konting view sa may baba ng bundok. Pero kung maliwanag pa mga karepa, siguro mas maganda. Napalapit nga ako at napasilip sa may baba. Kapag ganito, may naaalala ako at may naiisip ako. Masarap talaga nag-iisip sa mga bagay-bagay habang nakatingin tayo at pinagmamasdan yung mga view sa may baba. Lalo na napakasarap ng hangin at lahat ng mga ilaw. Ang sarap pagmasdan kapag kumikinang-kinang. Kapag ganitong sitwasyon, napapagaan yung loob ko, napapangiti kahit marami tayong problema.